Pa rin yan.
Diyos maray na aldaw or banggi o ano man dyan sa lugar ninyo.
Hapon. Mm.
Uya na po ako. Nandito na ako sa bahay ni, ano pangalan te?
Gloria.
Gloria.
Tusi Ulisco.
Mm.
Kay Ate Gloria Tosi Olisco. Yung sinabi mo po sa akin na may isang unanimous na tao, yung hindi naman siya nagpakikilala sa akin kung sino siya.
Oh.
Mm.
Ano siya sa akin, nag-follow. Tapos sabi niya, kilala mo ba yon si Guyo?
Guyo.
Guyo lang na inano niya, hindi niya ano yung tunay mong ano, pero ulis.
Guyo. Ngaran. Ulis ko.
Mm.
Mm.
Sabi ko, oo, nasa katabi namin yun. Sabi, pwedeng bibidyohan mo siya kasi matagal ko na hindi siya nakita, namimiss ko na siya.
Aray.
Mm. Siguro, di ko alam kung taga rito o ano.
Sa Amerika. Mm.
Kung foreigner ano.
Oo. <laughs> Di ko maano.
Lalaki, babae.
Di nga ni niya aram.
Anonymous nga. Anonymous nga eh.
Di ko maano kung lalaki, babae.
Mm.
Aray.
Oh,
Oo.
<laughs>
kung
Palaisipan nga yun.
Oh, yan ang gusto niya. Tumawa ka lang, masaya na siya.
yan, kung sino lang. Oh.
Ganon. Kaso wala na akong ipin. Oh.
Oh, kan pangipin.
Meron. Di, ito may ano, may katanungan sa iyo. Kumusta daw ang buhay?
Ang buhay ay
Pag buhay-buhay. Mm.
lockdown.
Minsan,
Ha?
Lockdown.
Lockdown? I-vulcanize.
Yun nga lang.
<laughs> Tapos, sa kalusugan, sa namati.
Sa namati ko, ang ninyong paman, ang oro ko.
Oo.
Yun ang igaparadaing ko sa kila noon. Pero pag inom ko manin paracetamol, mahari man.
may
Iba lang kasi, tanto yan, hanggang dyan.
Oo.
Oh.
Kung sa Tagalog, namamanhid. Hindi naman.
Buko man naman hid. Parang adon sa ilarom. Ang kaso, ninyong paano, nagpulstron ako.
Oo.
Yung piga kurinti baga.
Mm.
Mi ko nga ni ginahingunay ki manay kon.
Tagalog ka baka Tagalog. Mm.
Ay, Tagalog pala.
Ay, Tagalog ba yun?
Tagalog ba?
Oo,
Baka
<laughs>
Tagalogin natin.
anonymous eh, hindi maintindihan.
Oo, oo, oo.
Mi ko nga na, hindi ko nga nalalaman kung tayong si Manay Alod nagpala-pulstron man
Oo. Hindi. Baka anonymous eh. Ayun.
Mm.
sa Manila. Halos yung buong ano na lockdown, yung maing
COVID.
Pandemic.
o yung pandemic,
Mm.
COVID.
Panahon ng pandemic.
panahon ng pandemic, nagpulstron kami doon sa Kila, sa Muñoz.
Mm.
Sinama ako doon ni Manay, yung ate ko. Sabi parang makadilat, makaano yung mata mo, makakita.
Kita.
Nung unang punta namo, baga sabi ko,
Mm.
Tagalog.
nagaliwanag.
Mm.
Baga ako sabi ko, makakita ako, Manay.
Para kang makakakita.
O yung pangalawang ano na, pangalawang
Mm.
Check up.
Pasak na namo ta nag-COVID mi na kami pinaluwas sa balay.
Ah.
Oo.
Ay, oo nga.
<laughs>
Nalilimutan ko <laughs> kasi minsan. Pero
Oo.
tapos yon
May translating naman yan.
na say ko manay mi na ako nakakita talagang ano na.
Iyo.
Pero oo, pero hanto
Hara, ano na.
Blurred.
pa lang say ko hanto yan paano yung sinuntok ni Sito.
Ano?
Baka sabi ko yan
Infeksyon.
Mga dalaga pa.
yung
Ah, ano pa siya, binata pa siya noon.
minanin to ng gaaraway paano kami doon
May asawa na.
Ayan mo na yun, oh.
sa ano, dahil nga sa mga mana-mana dayon.
Oh. Tapos, ang ano, ang gusto kasi niyang malaman din, kung memorize mo pa lahat ng kapatid mo, kung ilan da lahat, ilan kayo lahat.
Oo, memorize ko sila.
Sige.
O ang kaon mula sa uno,
Panganay, panganay.
Oo!
si Manoy Amon, si Manay Alod, ako, si Los, si Salustiano,
Gloria.
5.
si Solotor, si Susito, si Salvi, si Sabina, si Santiago na ang bunso.
6. 7. 8. 9. Sampuro. Ah!
Yan na ang mi ko, bayaan ko yan.
Sampuro.
Maghali ako paano dito sa amo.
Tagalog.
Ay,
Umalis.
umalis ako dito, tapi pinalayas na ako, taga prakarudog ako ninyon.
Meron
Na halos nabuhay lang ako sa gamot na mga mapapait na ewan ko kung mga ano yun.
gamot.
Herbal.
Oo, tami pa man na yung doktor.
Mm.
Ang doktor noon, si ano pa lang, mga 1950s pa yan eh. Mag-umpisang ganon. Ilang buwan pa lang ako noon nang magkasakit ako noon. Perming bituka. Hanggang yung makaano ng perming asa doktor, yan ang anong yan. Di siyempre, mi man ako mauswag.
Mm.
Lahat naman na ano.
Tapos ang ano naman, ang halimbawa no, <clears throat> sa halimbawa kung yan, kung sinong tao yan, tapos marami ka rin kaibigan na nakakilala sa'yo kasi ma-upload natin to, hindi lang siya makakapanood nito, marami din mga nakakilala sa'yo. Ano ang number one na halimbawa ba may tatanungin nila, ano kaya ang hiling ni ate sa akin kung ni Manay or ni ano, kung halimbawa hihiling siya, ano ang pinakaunang hiling mo sa sarili mo sa panahon ngayon?
Kung maaari na makakita man ako, parang may ako
Tagalog.
ay oo. Parang yung nag-aalaga man sa ako, siyempre, gasulo man, kumbaga, gasulo baga ako sa buhay, may man ako asawa, may man ako mga bata, o gatyaga ako.
Mm. Mm. Mm.
Igatyagaan na lang nila, kumbaga.
Mm.
Una tayong ibang mga pugto man, Mga ano na.
Hayaan mo na yun sila kung ano, importante may kapatid ka pa na oh, yun lang.
Oo, oo. Oo, na nagtanggap sa ako, yun.
Kaya pasalamat tayo sa kapatid mo na nagtanggap sa kanya.
Mm.
Kaya ito naman ang napakaganda, no, kasi may tao na tumulong sa'yo, baka darating ang oras na may tutulong pa uli. Kaya hindi natin alam kung sino sila. Kaya yung ano na lang talaga natin, yun ang kailangan mo, yung kung pwede mapacheck up ka para mapa...
Kung 'yan mapa-check-up, siyempre yung kapatid ko man na ano, wala rin, oh, saan ako kukuha?
Tapos tatanungin natin to si ano, tatanungin natin to si Santiago. Ah, Kuya Agoy, may tanong ako sa iyo, bilang kapatid mo si Ate Goyo, ano man ang ano mo, hindi naman siya gaano, hindi naman mabigat hindi man pabigat sa iyo yan siya, ay okay lang sa iyo na nandito sa imo siya.
Mm. Ah, okey naman lahat 'yan, wala namang problema lahat 'yan. Kaya lang siyempre kahit papaano medyo kinakapos sa pinansiyal kasi kahirapan ng abaka, wala pang gaanong namimili, kahirapan pa.
Mm. Mm. Mm.
Tsaka panahon pa na ngayon ng tag-ulan, 'yan lang sana ang kahirapan ngayon.
Mm. Krisis ngayon.
Oo, pero nakaka-recover din kahit paano may tumutulong din sa amin.
Ngayon may yung nagpaano pala sa'yo, may pinabigay sa akin, nagpaabot siya ng kunting halaga. Tapos may sabi niya, ibili ko na lang ng para sa'yo. Binili ko ng ano mo, yung kasi tinanong ko muna eh kung ano yung ano mo eh, ano yung pwede sa'yo eh.
Ako mi man bawal kumbaga man.
Ang unang-una siguro, yung asukar hindi bawal sa'yo.
Kakape.
Ha?
Oo, hindi man.
Yan o, ito. Yan po. Mm.
Yan,
<laughs>
Tapos, itong biskwit na to, itong biskwit na dalawa na to, ito.
hmm. Rebisco, hmm.
Wala yan, ano, wala daw to asukar.
Oo, rin yan.
Ah, sugar free, hmm.
Tapos, ito may Energen.
Ah, kape.
Yan o, Energen na dalawang Energen to na vanilla.
Ay hindi 'yan, mm.
Yan o, ito.
Mm.
Ay, salamat.
Dalawang pack.
Yan, marami-rami ng konsumo.
Tapos, meron kang isang, ano, isang pack na kape na stick.
Stick, oo.
Kailak man yun.
Tapos, may sobra pa konti sa sukli. Ito yung binigay na cup noodle.
Cup noodle, hmm.
<laughs> Baso, kapihan.
Hmm.
Oh, yan, ito po yung ano, ito po yung pinaabot mo po na ano, pinaabot mo sa akin na munting pasalubong natin kay Ate Gloria na parating na po natin sa
Ay, salamat.
Hmm.
kanya, no. Kaya salamat sa iyo kung sino ka man na hindi ka naman nagpakilala. Kaya may sasabihin sa iyo si Ate Goyo, Ate Gloria.
Mm.
Ano sabihin mo, te?
Salamat.
Kung sino ka man na ano, aywan ko, baka mga naka-anuhan mo rin ako, yung nakapamilya mo rin ako, kung
Pasalamat ka.
Mm.
ano kasi nung maliit pa ako balag ako sa Manila talagang ano ako kung kahit na sino magpa ay mga aywan ko kung maraming nagkupkop sa ako simula nung kadigi pa ako noon.
Mm. Marami kang kaibigan, marami kang mga oh. Pag mahigos ka paano?
Pa.
Oo.
Pag masipag ka, maraming taong cook sa'yo.
Kaya kung sino yan,
Salamat.
Mm.
salamat naman ta naalala ako.
<laughs> Hindi lang siguro yan, baka darating.
Kung halimbawa <laughs> man, Malay mo, foreigner.
Oo. Baka may darating pang kasunod.
Kung foreigner, <laughs>
<laughs>
Makisama sa Amerika.
hala!
Nagkaroon ng
Baka may kasunod pa, di natin alam, no?
Oy, ding!
oh, malaking
Salamat talaga sa inyo. Ikaw, ikaw Kuya
Malaking ano man to.
oh, malaking sa tulong na ho yan.
Goy, ano?
Maraming maraming salamat mo. Kung sino ka man, malaking tulong na rin sa amin yan.
<laughs> Mm.
Ay, sus, Mariosep, sana andyan ang Panginoon.
Salamat lang po.
God bless na lang sa ato.
Mm. Abangan mo yung ano.
Mi man lamang kita mapaano kung kamo ay sa inyong naanuhan. Ang Panginoon siguro hindi naman bulag.
Mm.
Makikita tayo lahat yan.
<laughs> Malaking ano, no, gusto ang sabi niya, makita lang daw niya na ngumiti ka, masaya na siya.
Laking tulong.
<laughs> Ngumiti na. Oh. <laughs> Tumawa na.
Oh.
Oh. Yan ang gusto mo baga, sabi mo patawanin lang.
Oo, ah.
Mababaw lang ang kaligayahan niya eh. Ang importante lang talaga, yung pasalamat tayo na na-appreciate ang ano, kaya sabi natin na ganito ang buhay, no.
Mm.
Sana huwag kayong magsawang tumulong sa mga taong alam ninyong kaya, pwedeng tulungan.
Oh.
Kasi itong mga tao na to, hindi naman talaga to makapagtrabaho.
Ayos na.
Kasi pilay na ang ano nito, pilay na ang hanap buhay. Hindi naman to humihingi, pero nagpapasalamat kung may tutulong.
Mm.
God bless you all, ha. God bless you sa lahat.
Lahat.
Salamat.
Once again, ano sasabihin ni Ate Gloria?
Salamat po. Maraming maraming salamat.
Isang smile lang dyan. O yan, tumawa na, no? Salamat, salamat. Thank you po.